Init. Balat ng kalabaw mga boss madam. Gagawin nating kilawin. Ito, ganda nito. Gagawin natin kilawin yan. Lambot na. Ito na. Eh, pag-alaga natin mga boss madam, tsaka natin iihaw. Yun. Para magkaroon siya ng smoky flavor at nang bumango ang ating kinilaw. Kinilaw na balat ng kalabaw. Ito naman iba na ito, gagawin natin ito ano. I-adobo natin. Ayan. Ah, ito. Masyado kasing marami. Ito lang ating gagawin kinilaw. Dumikit. Ayan. Ihaw muna natin tang magkaroon siya ng ano, bango. Bango ng kinilaw. Tapon na natin yung ano nito. Tubig. Pinakuluan ko lang to. Kasi medyo may katigasan pa ng konti eh. Kaya, ayan. Ayan, malambot na. Hmm. Gagawin naman natin itong adobo. Ayun. Medyo pumupo yan. Medyo umitim na siya. Yan. Yan ang masarap dyan. Yung kulay na yan ah. Para siyang inihaw. Ay, inihaw na nga pala. Yan, nagpapalasa talaga dyan. Linisin natin ng kaunti. Bango.
Opo, ganda. Hindi siya nakakaunawa at nakakaintindi dyan. Alam niyo ba kung saan masarap to? Yun. Kung ano ang kamats nito. Paki-comment na lang mga boss madam. Meron itong masarap eh, na pinapares. Kung saan. Uwi na natin. Yun oh. Ganda. Tapos hihiwain na natin yan. Hmm, bango. Kung matigas to ah. Guntingin na lang natin mga boss madam. Laki-laki na natin ng hiwa. Nang sa ganon, isang piraso lang. Solve na si ano. Solve kagad. Parang kakunti yata. Ang iihaw pa tayo. Yung masarap na kinikilaw. Iihaw nyo muna bago kayo bago nyo kilawin. Sigurado. The best in the best. The best in the best. Swak sa panlasa.
Swak na swak. Ah. Ito lang ating ano eh. Ah, kikilawin natin at diba, adobo natin yan. Kaya tayo ng sibuyas. Suka lang ilalagay natin mga boss madam. Para wala tayong kalamansi eh. Hindi nakabili. Kaya suka lang muna. Meron naman suka. Sukang ano, may nakababad na sili. Ayun. Natin din eh. Sa mata. Nakaiyak. Uh, samahan natin ng luya. Para lalong ganahan. Babalatan lang natin at medyo makunat ang balat ng luya. Kaya natin kayang tunawin niya. Kakaiyak yung ano, sibuyas. Sa mata. Ah. Hmm. Lilit-litin lang natin hiwa ng luya mga boss madam ng ready, ready to fight. Para ganda naman sana ito eh. Luya. Maganda sa kalusugan. Yun. Oh.
Yung suka natin ilalagay, oh. Alugin muna natin ng mapiga yung sili. Oops, yeah. Shake shake lang natin ng kaunti. Bango. Hmm? Masarap ito eh. Lamutakan na lang natin eh. Naghugas naman ako ng kamay eh. Naghugas ako ng kamay mga boss madam ha. Para mapiga yung sibuyas saka yung luya ng kumatas para pumasok agad sa mga balat ng ano. Lagyan natin ng asin. Saka ano, paminta. Oops. Ah, lamutak ulit. Pang ano na. Mukhang goods na. Laki na ano, hiwa natin mga boss madam eh. Tayo na kakain ito eh. Ayaw na mga kasama ko nito. Tikman na natin. Maanghang. Sakto yung ano niya. Medyo matab matabang na konti. Sakto lang yung kunat niya. Hindi siya malambot na malambot. Hindi naman siya matigas. Ito na. Mm. Goods. Goods na goods. Lagyan natin ng kaunting pasarap. Betchin. Ajinomoto. Ayun oh. Ayun oh. Dali.
Daling-dali. Suwabe. Samahan na natin ng kanin. Mga isang kalabugan na lang oh. Para lalong sumarap ang kain. Kanin-kanin oh. Yan ating ulam. Kinilaw. Kinilaw na kinilaw. Balat. Sakto mga boss madam. Masarap talaga yung medyo iihaw mo siya. Para malabas yung kanya ano, yung kanyang lasa. Talaga, mga kingdom, mga boss madam. Ah, kasi tayo nabiling kalamansi eh. Nakalimutan natin. Panalo yung lasa. Saktong-sakto sa kanin. Sakto. Sarap.